Magandang araw, kaibigan. Ako si JB Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Sa mga magagandang kwento, ipinakikilala ang mga tauhan sa simula pa lamang. Pero yung buong pagkatao ng bida, sa bandang papalapit na sa dulo, inire-reveal. Plot twist kumbaga, kasama sa build-up ng suspense o drama. Sa Ebanghelyo ngayon, mula kay San Juan, tinanong ng mga Pariseo at mga Hudyo si Jesus, "Sino ka ba?" Nakita na nila ang mga milagrong ginawa ni Jesus sa mga pagpapagaling sa mga may sakit at pagpapalayas ng mga demonyo. At sa tagpo ngayon sa Ebanghelyo, sinabi sa kanila ni Jesus, "Ako'y yayaon, hahanapin ninyo ako, ngunit mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan." At inulit pa niya ito, "Mamamatay nga kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo maniniwalang ako'y si Ako nga." At dito na sila nagtanong, "Sino ka nga ba?" At walang paligoy-ligoy ang sagot ni Jesus sa kanila na siya ay nagmula sa Ama at ang lahat ng kanyang itinuturo ay mula sa Ama. Sabi pa ni Jesus, "Kapag naitaas na ninyo ang anak ng tao, malalaman ninyong ako'y si Ako nga." At ito'y patungkol nga sa mangyayaring pagpapako sa kanya sa krus na siyang daan sa ating kaligtasan. Atin itong pagnilayan at tanungin natin ang ating sarili. Ganap ko na nga bang nakikilala si Jesus? O nagtatanong pa rin ba ako kung sino nga siya? Alin ang mas matimbang sa akin ngayon? Ang bigat ng aking mga kasalanan o ang aking paniniwala kay Jesus at ang kanyang pagmamahal sa akin sa kabila ng aking mga kasalanan? Kaibigan, naganap na ang plot twist o grand reveal sa katauhan at pagka-Diyos ni Jesus. Siya naman ang nag-aabang sa ating character development, sa ating paglago, sa ating buhay pananampalataya. Sa darating na linggo ay Palm Sunday na at kasunod nito ang Holy Week. Naway patuloy nating pagnilayan ang dakilang pag-ibig ng Diyos na siyang daan natin tungo sa kalayaan sa kasalanan at ganap na kaligayahan. Kung ikaw ay na-bless ng video reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang iyong mga contacts tungo sa Landas ng Pag-asa.